Siya ang lalaking na-trap sa loob ng isang tubo ng isang water slide. Siya si Ryan Kelly, 31 years old, at isang gabi, dito nga niya maiisipang mag-swimming. August 17, 2020, dito na nga nagpunta si Ryan sa El Dorado Aquatic at Fitness Center na isang theme park kung saan maraming mga pools at maraming slides nga dito. Ayun nga lang, nung nagpunta si Ryan, sarado na yung theme park dahil nga madaling araw na nga siyang nagpunta, kaya dito nga niya naisipang umakyat nga doon sa bakod ng theme park. Sa pagpasok nga niya sa loob, dito nga siya dumiretso doon sa mga swimming pool para mag-swimming at maya-maya lang, dito na nga niya naisipang umakyat nga doon sa may water slide. Pero sa pag-akyat nga niya dito, dito na nga siya aksidenteng malulusot sa isang tubo na nagsusuporta nga doon sa mga slide kung saan dito na nga siya maiipit ng tuluyan. Dahil hindi na nga siya makagalaw, dito na nga humingi ng tulong si Ryan mula sa loob ng tubo kung saan maswerte naman siyang narinig ng isang pulis na nag-iikot-ikot nga doon sa may lugar. Noong una, hindi nga agad nalaman ng mga pulis kung nasaan nga si Ryan dahil nga malalim at makapal nga yung tubo kung saan siya naipit, but eventually, nahanap nga din nila siya after 1 hour later pa around 12:20 a.m. Sa pagdating nga ng mga rescuers, hindi nga naging madali yung pagliligtas nga nila kay Ryan dahil bukod sa malalim na nga yung tubo kung saan siya naipit, napakasikip pa nito. Habang nare-rescue nila si Ryan, nakakausap pa nga nila siya nung una, so hindi naman sila masyadong nag-aalala, but eventually, dito na nga sila matatakot ng around 2 a.m., hindi na nga sumasagot si Ryan. Ilang oras ang makalipas, around 7 a.m., dito na nga tuluyang nabaklas at nasira nga ng mga rescuers yung tubo, pero ayun nga lang, huli na yung lahat. Sa kasamaang palad, binawian na nga ng buhay si Ryan dahil nga sa nangyari sa kanya. Ayon sa mga pulis, hindi daw nila alam kung paano napunta si Ryan sa loob ng tubo na to. Posibleng aksidente nga lang talaga siyang nahulog doon sa loob ng tubo habang inaakyat nga niya yung slide, or baka akala ni Ryan may daan doon sa dulo ng tubo, or baka akala niya yung tubo na to parte ng slide mismo. Hanggang ngayon, ilang years later, wala pa rin nakakaalam kung paano nga ba napunta dito si Ryan, kung honest mistake lang ba to or sadyang aksidente lang, pero sana hindi na to mangyari sa iba pang mga tao.